Jordan Clarkson walang gustong kumuhang team sa NBA. Jared Vanderbilt kukunin na ng Denver Nuggets by a trade. Yan ang pag-uusapan natin ngayon, mga tropa. Inanunsyo na nga mga tropa ng Utah Jazz bago pa man magsimula ang off-season na gagawin nga nilang available sa trade market ang kanilang sixth man na si Jordan Clarkson. Since isa nga ito sa mga huling susi upang maipagpatuloy na nila ang kanilang gagawing rebuilding sa kanilang lineup. Nag-average rin naman nga si kabayan Jordan Clarkson last season ng 17.1 points, 3.4 rebounds at 5 assists per game off the bench. Kaya sigurado nga na maraming mga teams ang makikinabang sa kanyang serbisyo. Iyan nga ang akala noon ng mismong front office ng Utah Jazz. Ngunit hindi nga inaasahan dahil may lumabas ng balita ngayong araw ang isang NBA insider na wala nga daw po ni isamang team na nagkaka-interes sa kanilang player. Yes mga tropa, wala nga pong market ang isang Jordan Clarkson ngayong off-season. Subalit hindi rin naman na ito nakapagtataka gayong hindi nga ganoon kagandahan at ka-efficient ang kanyang ipinakitang performance last season bunsod ng kanyang injury. Samantala, pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa inilabas na trade sa pagitan ng Los Angeles Lakers at Denver Nuggets. Aminin man nga natin sa hindi mga tropa, napakalaki nga ang naging epekto sa Denver Nuggets ng pagkawalan ni KCP matapos siyang pumirma ng kontrata sa Orlando Magic. At bagamat man nga daw po nakabawi rin naman na sila ngayong off-season sa pagkakakuha nila kay Russell Westbrook, ay magkakaroon rin naman na sila ngayon ng napakalaking problema sa kanilang team, lalong-lalong na sa kanilang depensa sa kawalan nila ng isang reliable na wing defender na siyang papalit sa impact ni KCP. Kaya dahil nga dyan ay meron na nga po ngayong tatlong trade na pwedeng gawin upang maayos ang kanilang problema. Una na nga dyan ay ang pagkuha nila kay Matisse Thybulle mula sa Portland Trail Blazers gamit ang kanilang mga players na sina Zeke Nnaji, Darren Holmes at isang future second round pick. Pangalawa naman ay ang pagsungkit nila kay Dorian Finney-Smith mula sa Brooklyn Nets gamit si Zeke Nnaji at ang kanilang pick swap. Habang ang pangatlo naman na trade na magpapalakas sa kanilang lineup ay ang pagkuha nilang muli kay Jared Vanderbilt mula sa Los Angeles Lakers gamit sina Peyton Watson, Julian Strawther at isang second round pick. Anong masasabi nyo dito mga tropa? Dapat bang bitawan ng Lakers si Jared Vanderbilt? Pakikomento naman sa ating comment section.